Ah, sir, maayong nga gabii, no. Ah, sir, mangayo mi ga detalye kalabot ato nga successful nga drug buy-bust operation sa imong mga operatiba, sir, particularly sa nahitabo sa area sa Tagoloan, sir.
Ah, yes, uh, I would like to congratulate the uh, personnel of uh, Tagoloan Municipal Police Station for uh, uh, having this uh, drug buy-bust operation uh, led by their uh, Chief of Police, Police uh, Captain Ralph uh, Layog. So, mao ni siya ang atong uh, produkto <clears throat> sa ilang halos uh, duha ka bulan na nga surveillance, monitoring o uh, intel driven. So, ang iyang makauban sa intersection mao ginag uh, uh, build up ani nga kaso. Allegedly kini nga mga drugs uh, o kining target nato dugay na ni nila gi <clears throat> gitiktikan og uh, dunay report nga uh, dunay usa ka member sa Philippine National Police wala pa ma wala pa ma-identify that time. So true enough, this is the product of the operation. So ang target gid ani nga operation is si uh, kining uh, taga Barangay Baluarte, <clears throat> Tagoloan, Misamis Oriental, si Crispy Mansinades. Mao kini siya ang target. Og uh, uban sa iyang mga kauban. Uh, luckily, luckily sa on the part of our uh, law enforcer at mga operatiba na bypass nila o nakuha pod nila o nadakpan uh, in the act of uh, uh, sniffing shabu, drug using, possession, so o kining selling. Kaya ang isa ni sa ila mura mag nag mura nag uh, mo'y nag uh, gunol. So nadakpan nato uban sa atong target ang laing tulo ka mga individual. Uh, usa niini uh, i-identify as uh, according sa iyang I D is uh, Patrolman Reinhard Asaytuna, uh, assigned with the Regional Mobile Force Battalion sa Caraga o sa Police Regional Office thirteen.
Uh, ato pa ning i-verify officially kung indeed active pa ni siya. Kay kini ang I D, karaan mo ni I D. This is an old I D. Uh, accordingly, ato pa for verification again, he is uh, promoted to police corporal and he is a native or uh, resident of Barangay Mantibugao. So, kauban po niya si Juni Estenso o si Paul Jordan Ka Kasalan Kaasalan. So puros din sila mga nasa legal nga panuigon. So ugma sa buntag tomorrow they will be uh, undergoing uh, drug testing, and then uh, from drug testing they will be brought to the prosecutor's office for inquest uh, proceedings.
Mm. So, sir, by chance lang ba nga naapil ning police, sir, or apil na pud siya sa gabantayan pod sa atong mga police, sir?
Like what I said uh, kanina, uh, I have uh, stated nga ang target nato is this uh, Christy Mansinabe, Mansinades. Pero allegedly, nanay report po na ni nga labas-masok ni siya itong ating kasamahan o kabaro sa sa P N P. So, itong si <clears throat> according nga sa kanyang I D, Patrolman Asay Tuna. Uh, mayroon na tayong kuan yan, mayroon na tayong uh, intel intelligence information. Uh, again, as I have said, this is a product of the two-month-long surveillance and intel-driven uh, uh, case build up para makuha ni sila karon.
Sir, unsa gyud ah, relasyon ato ni ah, ah, patrolman sir sa target sir?
Actually, wala. Ah, uh, kuha lang sila. Kumbaga, actually, sa nakita nato aning the manner of the arrest, nasa sila siya sa ka-drug den. While nga ang isa nagbaligya, naa sa sulod dito nga nigamit sila sa sa kuan pa na sa mga term pa na sa mga adik na gitawag na nagkumbira, nagkaon ba?
Mm.
Mm.
Mhm.
Kaon. Sa others lang isuyop. Sabi, suyupo na niya, kasuman.
Mhm. Okay, so sir, may nakikita pa tayong baril, sir, no? May panlalaban po ba na nangyari? Like, nanlaban po ba yung mga suspect?
So, upon uh, reaching doon sa bahay po, ma'am, so, hindi na po nakalaban. Wala na po siyang uh, oportunidad para makalaban dahil na element of surprise po siya ng mga kasama natin, kasama po natin yung mga intelligence uh, personnel po natin. So, yung baril niya, kaagad namin kinuha dahil nakasukbit sa bewang niya. Hindi na po siya nakalaban, ma'am.
Mm. Okay po, sir.
Mm.
Uh, we will also verify the the assignment of this uh, fellow, this guy, and why he is uh, in our area.
Mm.
Uh, supposedly, he, uh, today is Tuesday, Tuesday, and he's supposed to be in his uh, post or assignment. So this is the one uh, verification that our chief of police will uh, communicate to Regional Office thirteen on his status. Yan ang sinasabi ko kanina. If he is still active or not. Kaya the I D he was presenting is an old I D. So nag-expire na po ito. And accordingly, he is already on oral. About the firearms, we'll also uh, verify if indeed ito yung issued firearms niya kasi it appears nga wala tayong nakuha o nakita o pinisita uh, na sus- sa suspect na uh, kini tawag nato nga P A R, uh, <clears throat> property uh, uh,
Acknowledge.
acknowledgement receipt. Uh, yung sa una, ang tawagan na, nung araw, ang tawagan na is M R pa, yung memorandum receipt sa sundalo pa. So ngayon, ang tawag niyan sa P N P is P A R.
Sir, unsay impact gyud ani karon, sir, nga medyo nakamansa man gyud sa imahe sa atong kapulisan ning pagkasikop aning usa ka active uh, P N P personnel, sir?
Well, uh, wala tayong control sa ilang activity. Although, pila ta ka beses nga nag-remind sa ila, sa atong mga personnel. Uh, on this particular guy, dili man nato ni organic personnel sa Misamis Oriental or the whole region din. Uh, talagang may mga suwail nga pulis locally. I will tell you that uh, since I assume uh, as P D, Misamis Oriental, meron na po tayong napaimbestigahan. Uh, for dismissal na po. Apat na po. Pang-apat last week. Uh, mem- member rin ng operatiba, nagpositive sa drugs. So, dinisarmahan natin siya last Friday.
Yun, nang chinik siya ngayong uh, yesterday, Lunes, for accounting, wala na. So he is already on owl. He has gone on owl. So we will uh, proceed with our uh, dismissal proceedings para sa yung mga kuha natin. So uh, remember, apat since I assume. So talagang di talaga nadadala mga ito. And many more uh, uh, rolls will, uh, heads will roll. So, so I may say, sa Miss All Police, kasi napatay ginatanaw diya nga sige gyapon dula og droga.
Mm. Mm.
Mm. Pero so far, sir, ano po talaga ang mangyayari kapag isang police personnel ay nahulihan at uh, na naaktuhan na gumagamit ng droga? Masisibak po ba?
Yes. Uh, sa pagkakataong ito, we'll be filing criminal charges. Itong accomplishment ngayon ni Captain Layog and uh, his uh, operative. Itong i-proceed natin is uh, criminal charges, and then we will also proceed with the, upon our recommendation, the mother unit, kung talagang active pa siya, will uh, proceed to administrative proceeding with uh, eventual dismissal from the service. Ay ang battle cry karon ni ang kuan ni Chief P N P nga kana iyang kuan na sa iyang under sa iyang leadership, uh, the help of the P N P, na gusto niya sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka o ligtas ang komunidad. E paano naman maging ligtas ang komunidad kung ang kabaro natin o ang pulis mismo ay gumagawa ng uh, di ka nais-nais, gumagawa ng krimen?
Yes.
Uh, you know, itong drugs na ito, it leads to other crimes.
Yeah.
Lalo na, persons in authority. Pasustain niya ang bisyo, magnakaw siya. Hindi, eh, ano-ano na lang gagawin para masustain yung bisyo. Uh, tomorrow nga, you will be subjected to drug testing. Kasi naaktuhan talaga nito nila na gumagamit eh. Naaktuhan nilang kumakain. In so, in, in the parlance.
Okay, P D, uh, good evening, no, and Police Captain Layog, congratulations, no, for this accomplishment. So, nahibalo nato, kuya, na ang Tagoloan M P S aktibo kayo sa sige og buy-bust, no. Halos sa isa ka semana, ah, duha, tulo ka mga buy-bust operation ang gikandak. So, sa imong monitoring sa imong opisina, kuya, unsa ba gyud ka lala ang ah, bisyo nga shabu diri sa lungsod sa Tagoloan?
Uh, the chief of police will uh, speak.
Uh, Sir Layog. Gaano po ba ka lala yung uh, shabu dito o kala, talamak yung shabu sa lungsod ng Tagoloan, sir?
Lala.
Kasi na observe natin siguro sa few months ago until now, marami po tayong kinakandak na buy-bust operation. So possible ba na ganito kadami <laughs> yung mga user o yung shabu nandito sa lungsod mo na E O R po?
Yes, sir. Ah, makikita po natin, sabi nyo nga kanina, sir, na lima, dalawang beses o tatlo, naglilimang beses kami, sir, sa isang buwan na buy-bust operation, sir.
Mm.
So makikita natin na sobrang lala po talaga ng ah, paggamit ng illegal na droga dito sa Tagoloan. So ang instruction lang sa atin ng ating R D and Provincial Director, no, na paigtingin natin yung ah, operasyon laban sa illegal na droga at huwag nating tigilan. Wala tayong sasantuhin kahit na itong kabaro pa natin o kahit saan pa, civilian man, sa nasa serbisyo man o kahit sino.
Mm.
Wala tayong sasantuhin lahat. Uh, bubungguin po natin pagka illegal na droga ang pinag-uusapan.
Yes.
Ayun. Hepe, meron na po ba kayong lead, Hepe, sa mga nagda-drugs po sa Tagoloan, sa Tagoloan po, no? Kung sino po talaga yung supplier nila kasi talamak po kasi talaga yung ah, droga ngayon.
Ah, marami tayo, ma'am, eh. Marami tayo, maraming uh, pumupunta dito sa ating himpilan at na nagsasabi, nagbibigay ng information. Pero ito ay kailangan nating i-validate. Hindi natin pwede kagad na sabihin sa sa publiko dahil iniingatan din natin ang pangalan nila. Baka mamaya ay sinisiraan lamang sila na walang katotohanan. So kailangan na pumasok ito sa, kaya ng sinabi ng ating provincial director, ng intelligence-driven operation. So upon uh, verification at uh, merong katotohanan nito, uh, magkakanda kami ng buy-bust operation or other uh, illegal drug operation po.
Okay po. Salamat, Hepe. And uh, to P D, P D, um, patuloy pa po yung mga operasyon nyo para sa illegal na droga. So, so far, P D, baka meron po kayong mensahe sa lahat pa ng gumagamit ng illegal na droga, no? Lalo na yung mga kabaro nyo kasi mayroong isa ngayon na, na nahuli.
Now, my message to my to our uh, uh, kabaro, as you may say, na kung wala naman kayong gagawing maganda o maayos sa serbisyo, sana naman huwag na lang din kayong gumawa ng katarantaduhan o kasamaan. Kung nasa, kung na lang, chill ka na lang. Kaya abutan at abutan talaga kayo ng kamay ng batas. At mabuti nga ito ay hindi tayo nagkaka, kumbaga, nag, walang nangyaring mas lala pa.
Mm.
Uh, the moment na, the moment na nanglaban ka, dahil nga may baril ka, eh, hindi natin malaman kung ano na. The, the rest will be history.
Hmm.
So, it's all up to God. But one thing is sure, ang kasamaan ay hindi magtatagal o hindi talaga mag-succeed. So, mananalo pa rin ang kabutihan.
Ayun.
So, ah, sa ating mga taga-Tagoloan, alam namin na grabe talaga ang drugs dito. Ito naman ay nakikita natin dahil progressive ang Tagoloan. Ah, ito lang din sa kanila, itong mga drogista. Ah, magpang-abot rin tayo.
Mm. Ayun. Thank you so much, P D. Hepe, baka may mensahe ka rin po, lalo na, no, na nandito ka.
Ang uh, mensahe la, ang mensahe ko lamang po sa mga Tagoloanons, no? Ah, especially doon sa mga kababayan natin dito na gumagawa muna ng maayos. Doon muna tayo sa gumagawa ng maayos. Ah, makikooperate po kayo sa amin dito sa Tagoloan Municipal Police Station dahil hindi po namin kaya sa ganang uh, kakayahan lang po namin na mabantayan twenty-four hours yung sampung barangay natin dito sa Tagoloan. So, we are one text away lang po. Kahit ano pong uh, krimen pa yan, kahit hindi illegal na droga, ay tutugunan po namin, no? At uh, doon naman po sa mga kriminal na, na nandito sa Tagoloan, katulad ng sinabi ng ating uh, provincial director, uh, mag-aabot-abot din po tayo. Yun lamang po.
Okay. Salamat po.
Alright, thank you.